Maraming salamat po sa iyo, Panginoon Diyos, sa bigay mong tanghalian. Ito po. <laughs> Pinagsama-sama ko na. Ito, tingnan niyo po. May pritong itlog, hotdog, tatlo, at saka brown rice, red rice mix. Yung brown rice at saka red rice po, pinaghalo na po namin yon para isaing at siyang aming kinakain. Wala po lasa yan pagka nagluto kayo. Ayun, may magkakaroon siya ng lasa kasi may yung may ketchup na Jopran po kasi itong ano, itong hotdog at saka itlog. Kaya magkakalasa po ano. Pero kung talagang wala, pero mas maganda kakain kayo niyan, lagyan nyo ng yung pagkain ninyo masarsa para magkaroon ng lasa. Kasi brown rice, red rice, wala talaga lasa po yan. So, binigay po ng ating Panginoon Diyos na aking kakainin ngayon tanghalian. Nakasulat naman po sa Biblia yan eh, sa Mateo six nine, sabi ni Jesus Christ, ganito kayo manalangin, Ama namin nasa langit ka, in verse eleven, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Yun. Kaya ito po yung pagkain na binigay ng Diyos na araw-araw. <laughs> Siya po may sabi, ang ating Panginoong Jesus, ano, in Christ alone. So, kain na po tayo, ano? Ng tanghalian time. Tanghalian na. Alas dose trenta y singko na po. Kain na po tayo.
Ng gabay sa ating pong paglapit sa Panginoon at syempre magpapalakas ng ating pananampalataya. And this morning, the words of God will be ministered to us by our beloved Pastor Loreto Cabantog.
Praise God.
To God be all the glory.
Praise the Lord.
Nagpapasalamat tayo sa Diyos sapagkat alam natin na ang salita ng Diyos ay liwanag sa ating mga dinadaanan.
Amen.
Amen.
Yes po. Mm.
At sa ating mga paglalakbay sa ibabaw ng mundong ito, kailangan natin ng maliwanag na ilaw.
Tunay.
Mm.
At ang ilaw na ito ay ang salita ng Diyos.
Amen.
Amen.
Kaya sa umaga pong ito, sa ating pagbubulay ng kanyang salita, alam po natin na kailangan-kailangan natin ngayon ang salita ng Diyos. Sapagkat ang salita ng Diyos ay tanging paraan na ipinadadala sa atin upang maibsan lahat ang ating mga pasanin at iligtas tayo sa lahat ng nagbabantang panganib.
Amen.
Kaya sa umagang ito, ang ating pagbubulayan ay masusumpungan po natin sa Aklat ng Mga Awit sa Kabanatang siyamnapu't isa, ang talatay isa hanggang sa apat. Ganito po ang sabi: Siyang tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. Aking sasabihin tungkol sa Panginoon, siya'y aking kanlungan at aking katibayan. Ang Diyos ko ang siyang aking tinitiwalaan. Sapagkat kanyang ililigtas ka sa silo ng paninilo at sa mapuksang salot, Kanyang tatakpan ka ng kanyang mga bagwis, at sa ilalim ng kanyang mga pakpak ay manganganlong ka, at kanyang, ang kanyang katotohanan ay kalasag at baluti.
Praise God.
Ang ating pong pagbubulayan ang ginagawa ng Diyos sa mga nagtitiwala sa Kanya sa panalangin.
Praise the Lord.
Ang Diyos ay may ginagawang makapangyarihan sa mga taong nagtitiwala sa Kanya.
Amen.
Amen.
Lalong-lalo na sa panahong ito na sadyang mapanganib, maraming silo o maraming salot, maraming kapahamakan, maraming nagbabantang panganib sa tao. Ngunit pag ang Diyos ay hindi po gagawa sa atin, anumang oras ay pwedeng may mangyaring masama. Sapagkat alam natin na ang ating panahon ay hindi nagbibiro. Sapagkat ang panahon natin ay sadyang napakaraming nangyayari o kaganapang nakikita mismo ng ating mga mata. Dahil alam natin na sa mundong ibabaw na ito, hindi lang naman sa ating bansa nagkakagulo. Sa iba't ibang mga bansa ay may kaguluhan ding nangyayari. At hindi tayo inosente sa mga bagay na ito. Kung may nangyayari mang ganyan, maraming mga taong nangangamba. Maraming mga taong nawawala ng kapayapaan. Maraming mga taong nawawala na ng pag-asa. Pero salamat dahil pala may Diyos na gumagawa. Ang kailangan lang ay mayroon tayong tamang pananalangin at pakikipag-ugnay sa Kanya. Ano-anong mga panganib ang pwedeng dumating sa ating panahon? Yan po ay pinapatotoo ni Apostol Pablo sa ikalawang Timoteo sa Kabanatang tatlo, ang talata po'y isa hanggang sa apat. Ito po ang ating panahon. Datapwat alamin mo ito na sa mga huling araw ay darating ang mga panahong mapanganib, sapagkat ang mga tao'y magiging maibigin sa kanilang sarili, maibigin sa salapi, mayayabang, mapagmalaki, mapagtungayaw, masuwayin sa mga magulang, mga walang turing, mga walang kabanalan, mga walang katutubong pag-ibig, mga walang paglulubag, mga palabintangin, mga walang pagpipigil sa sarili, mga babangis, hindi maibigin sa mabuti, mga lilo, mga matitigas ang ulo, mga palalo, mga maibigin sa kalayawan kaysa mga maibigin sa Diyos.
Amen.
Ito pong mga binasa natin ay hayag sa ating panahon na ang tao'y magiging maibigin sa kanyang sarili, magiging maibigin sa salapi. At alam po natin na dahil sa, sa kapakinabangan, dahil sa salapi, maraming winawasak na karangalan dahil sa pag-ibig sa salapi. Bakit? Hindi naman siguro kubli sa atin ang mga nangyayari sa ating panahon. Napapanahon na ang Diyos ay naghahayag ng mga di pangkaraniwang kasamaan sa buhay ng tao. Isipin mo, dahil sa kapangyarihan ng pera, nasisira ang kanilang karangalan. Mayaman na, nagpapakayaman. At yung yamang nasa kanila, hindi naman sa kanila. Kaya yan ang sigaw ng tao ngayon. Na yung tinatawag na nakurap ang tao sa pera ng gobyerno. Meron bang ililihim ngayon? Hindi. Dahil hayag na na sila-sila'y nagkakabagsakan na. Pag hindi naman kasi aminin nito, lalong magkakagulo. Kaya ang bansa natin ngayon may karamdaman. May sakit ang ating bansa. Sabi nga, walang makakagamot sa ating bansa. Walang makakagamot sa korupsyon, kundi ang ating Panginoong Hesukristo.
Amen.
Kaya salamat sa Diyos dahil may pangangaral ng kanyang salita. At ito talaga ang solusyon para itong kasamaang nangyayari sa panahong ito ay masolusyonan. Bakit? Sapagkat ang Panginoong Hesukristo nagbibigay ng kaayusan, kapayapaan, kaginhawahan, at kaligtasan. Kung ang lahat lamang ng tao ay may takot sa Diyos, walang korupsyon na mangyayari. Kung ang lahat ng tao ay tama ang pananampalataya, mapapabuti ang buhay ng tao. Bakit nagkakagulo? Sapagkat kulang ang tao sa katotohanan. Ngunit salamat dahil may pangangaral ng kanyang salita, ito talaga ang solusyon ng problema ng tao. Ito ang kagamutan ng ating bansa. Kaya tama po yung ginagawang pangangaral ng mahal na Apostol Jonathan, ang Home Free Crusade. Isipin mo, habang tayo ay nakikinig ng kanyang salita, maraming mga tao ang nagkakaroon ng pag-asa. Maraming mga tao ang inililigtas ng Diyos. Kung nung linggo, ang pangangaral ay ginagawa para sa mga taong dadalhin sa kaligtasan.
Iba naman yung nangyayari sa labas. Nagrally sila para ipakita, para patalsikin ang mga taong gumawa ng masama sa ating bansa. Pero hindi po yan ang solusyon. Dahil yung sumisigaw, yung nagrarally, sila nga ang nanggulo eh. Di ba? Magugulo lahat. Pero sa kapayapaang hatid ng pangangaral, diyan darating ang solusyon para ang lahat ng kasamaang nangyayari ay masolusyonan sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Purihin ang Panginoon. Kaya kung tayo may nasa panahong mapanganib, ang Diyos ay gumagawa sa pamamagitan ng pangangaral ng kanyang salita. At nabasa naman natin ang kalagayan ng ating panahon, panahong mapanganib. Diba? Ang tao'y magiging mabangis. Nabasa natin yan. Ay ang salitang mabangis ay ginagamit lang sa hayop yan. Diba? Pero yan pala ginagamit, gagamitin din sa tao. At yan ay nasa ating panahon. Tingnan mo, winawasak ng tao yung wala namang kinalaman sa kaguluhan. Bakit mabangis nga eh? Patayan dito, patayan doon. At sa kasulatan, tama po si Santiago, na ang tao'y pinataba. Tingnan niya natin sa aklat ng Santiago sa Kabanatang lima, ang talatay lima. Kayo'y nangabuhay na tamasa sa ibabaw ng lupa at nagagalak. Inyong pinataba ang inyong puso sa araw ng patayan. Kaya may mga taong nagpapasagana, may mga taong nagagalak sa kanilang mga kayamanan, pero pinataba nila ang kanilang puso para sa patayan. Kaya may mga tao ngayon nagpapatayan, nag-aaway, puro kaguluhan. Pero dahil sa kanilang mga sariling kapakanan, nawawalan sila ng kapayapaan. Isipin mo, ang mga leader natin sa church, nagtatalo-talo. Ano ang magiging solusyon para ang ating bansa ay magkaroon ng kaayusan? Hindi po maaayos yan pag ang Diyos hindi gagawa sa atin. Pero by the grace of God, sa panalangin, ang Diyos ay gumagawa. Purihin ang Panginoon. Bakit? Papaano ginagawa ng Diyos ang kanyang gawa sa mga nagtitiwala sa Kanya? Sa Aklat ng Mga Awit, sa Kabanatang siyamnapu't isa, ang talatay sampu hanggang labing isa, ganito po ang sabi.
Walang kasamaang mangyayari sa iyo, ni anumang salot ay lalapit sa iyong tolda, sapagkat siya'y magbibilin sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo upang ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad.
Amen.
Praise God! Ang Diyos pala'y gumagawa ng gawa sa mga taong nagsisitiwala sa Kanya. Ano ang gagawin ng Diyos? Walang mangyayaring masama, maging ang salot ay hindi lalapit sa iyo. Napakaraming salot na dumarating. Isa na yang mga sakit at karamdaman. Diba? Minsan may mga bagyong dumadaan sa atin. Hindi natin alam kung sa bagyong daraan ay mananatili tayong ligtas. Walang nakakaalam. Pero pag tayo pala'y magtitiwala sa Diyos, anong sabi? Sapagkat ang Diyos ay mag-uutos sa kanyang mga anghel upang ikaw ay iligtas. Kaya ang Diyos nagliligtas. Nag-uutos siya sa kanyang mga anghel. Bakit? Diyos ang nakakaalam ng lahat ng mga bagay. Kaya siguro pag sinabi ng, ng Panginoon sa anghel, iligtas mo yun sapagkat yun nagtitiwala sa akin.
Amen.
Amen? Napakaganda talaga ang magtiwala sa Diyos. At yan ay isang malaking kayamanan na hindi pwedeng nakawin. Hindi pwedeng agawin. Bakit? Ang pagtitiwala sa Diyos ay isang napakalaking pagpapala.
Amen.
Ang pagpapala ng Diyos ay hindi lang material. Ang pagpapala ng Diyos, yung siya'y makilala mong Diyos na tunay at buhay. Bakit? Siya ang may hawak ng lahat. Lahat ng bagay ay siya'y may kakayanan para isagawa ang mabubuting bagay sa atin. At walang ginawa ang Diyos na masama. Lahat ng ginagawa ng Diyos ay mabuti. Purihin ang Panginoon.
God.
Gaya na lang ng pagtulong ng Diyos sa atin. Anong tulong ang ipinadadala ng Diyos sa atin? Tingnan natin sa mga awit. Sa Kabanatang isang daan at pito, ang talatay labing siyam hanggang dalawampu. Nang magkagayoy, nagsidaing sila sa Panginoon sa kanilang kabagabagan at iniligtas niya sila sa kanilang kahirapan. Sinugo niya ang kanyang salita at pinagaling sila at iniligtas sila sa kanilang mga ikapapahamak.
Amen. God is good.
Purihin ang Panginoon. Ang ipinadadala pala talagang tulong ng Diyos para tayo tulungan ay ang kanyang salita.
Amen.
Sa kanyang salita, nakakaranas ang mga tao ng kagalingan pag sila'y sumampalataya.
Amen. God is good.
Nakakaranas sila ng pagliligtas pag sila'y lumapit sa Panginoon.
ay napakarami pong nagbabantang kapahamakan ngayon. Hindi natin masabi kung kailan tayo tatayo, kung kailan tayo mabubuhay. Walang nakakaalam, lalo yung kamatayan, walang announcement dyan. Pag dumating ang kamatayan, walang makapagsasabi kung hanggang kailan siya mabubuhay. Buti nga ang bagyo may announcement. Di ba? Nalalaman natin, o may bagyong darating, magsipaghanda kayo. Kaya naghahanda. Tignan mo, walang pasok. <laughs> Bakit? May announcement, malakas ang bagyo, malakas ang ulan. Pero ang kamatayan ay walang announcement. Huwag natin sasabihin ang kamatayan ay sa mga taong may sakit lang. Di po. Ang kamatayan, pag dumating sa tao, hindi niya alam. Tignan mo, may mga taong walang sakit na mamatay. Ang aksidente sa daan, huwag mong sasabihin professional yung nagdadrive ng motorsiklo. Ang daming naaaksidente araw-araw sa motorsiklo. Ang daming napapahamak, anumang oras pwedeng dumating ang kamatayan.
Amen.
Pero kapag ang isang tao ay tumitiwala sa Diyos, magkakaroon ka ng kapanatagan.
Amen.
Bakit? Hawak ng Diyos ang mga pangyayari.
Amen.
Kaya ipinadadala ng Diyos ang kanyang salita. Paano ipinadadala? Ipinapangaral ang salita ng Diyos sa pamamagitan ng bibig ng kanyang sugo. Kaya nga itong sa Home Free, nagpapasalamat tayo sapagkat dito gumagawa ang Diyos. Doon sa mga taong wala ng pag-asa, nagkakaroon sila ng pag-asa. Isipin mo mga testimony, ang mga patotoo. Diba? Yung isang dumating sa karamdaman ng kanyang isip ay gusto nang magpakamatay. Pero nung siya'y maanyayahan sa pangangaral ng ating mahal na Apostol Jonathan, nagkaroon siya ng pag-asa. At ngayon, nabubuhay siyang payapa at naglilingkod sa Diyos.
Amen. Amen.
Glory to God. At hindi lang yan ang ginagawa ng Diyos. Ang Diyos ay nagpapagaling din ng iba't ibang uring sakit at karamdaman.
Amen.
Maraming nagpapatotoo nang sila ay maipanalangin ng mahal na apostol. Nagkaroon sila ng lakas ng loob na ang Diyos talagang nagpapagaling. Ang Diyos ang humihipo. Kaya ang salita ng Diyos mabisa. Ito pala ang sinusugo ng Diyos para ang tulong niya ay maranasan natin. Nagliligtas, nagpapagaling, at nagbibigay ng kapayapaan.
Amen. Amen.
Kaya mabuting bagay na magtiwala sa Diyos.
Amen.
Mga kababayan ko, umasa po tayo sa magagawa ng Diyos sa atin.
Amen.
Kung aasa lang tayo sa mga leader natin na marurunong pero na, na magugulo, kung aasa lang tayo sa kakayanan ng tao, wala tayong magagawa.
Pero pag umasa tayo at magtiwala sa malaking magagawa ng Diyos sa atin, magkakaroon tayo ng buhay na pag-asa.
Amen.
Purihin ang Panginoon.
God.
Pwedeng gawin ng Diyos yung wala ay magkakaroon. Pwedeng gawin ng Diyos yung mahina ay maging malakas. Dahil ang Diyos makapangyarihan sa lahat.
Amen.
To God be the glory. Ngayon, ano po ang resulta? Ano ang bunga ng mga taong tumitiwala sa magagawa ng Diyos? At yan po ay pinatutunayan sa aklat ng Jeremias sa kabanatang labing pito, ang talata po'y pito hanggang sa walo. Mapalad ang tao na tumitiwala sa Panginoon at ang pag-asa ay ang Panginoon. Sapagkat siya'y magiging parang punong kahoy na itinanim sa tabi ng tubig at nangauugat sa tabi ng ilog, at hindi matatakot pagka ang init ay dumarating, kundi ang kanyang dahon ay magiging sariwa at hindi mababalisa sa taon ng pagkatuyo o maglilikat man ng pagbubunga. Purihin ang Panginoon.
God.
Ano raw? Mapalad ang tao na tumitiwala sa Panginoon.
Amen.
Na ang kanyang pag-asa ay ang Panginoon.
Amen.
Alam niyo, magandang umasa sa Panginoon.
Amen. Praise God.
Bakit? Walang kabiguan. Walang panghihina.
Amen.
Kung ang Diyos man ay gumagawang makapangyarihan, alam natin doon sa mga taong nagtitiwala sa Kanya. At ang pagtitiwala sa Diyos ay bunga ng mga pananalangin natin. Kaya alam natin na ang panalangin ay hindi natin pwedeng putulin. Hindi natin pwedeng ihinto. Dahil sa panalangin, dito po gumagawa ang Diyos. Dito humuhugot ng lakas ang mga taong nananalangin. Kaya kung tayo ay nanghihina, mag-pray ka. Manalangin sa Diyos. Darating ang kalakasang bigay ng Diyos.
Amen.
Kung tayo may nasa pagsubok, manalangin sa Diyos. Itatawid ka ng Diyos sa tagumpay.
Amen.
At maraming patotoo na ang mga taong tumitiwala sa Diyos, kung bakit tinawag na mapalad, sapagkat sa panahon ng init, siya ang lilim. Sa panahon ng tag-ulan, siya ang silong natin. Praise the Lord! Kaya mabuting bagay na tayo ay laging magtiwala sa Diyos. At tayo nagagalak sapagkat lahat ng local churches ng Pentecostal Missionary Church of Christ in the Fourth Watch ay nananalangin tuwing umaga.
At yan ang naging kapalaran at pag-asa natin.
Amen.
Na kung bakit tayo, kahit humaharap sa maraming pagsubok, laging nariyan ang Diyos para sa atin.
Amen.
Nagbubunga sa kapanahunan at ang ating dahon ay hindi malalanta. Ano yan? Pag tayo nadadapa, ang Diyos ang nagtatayo sa atin.
Amen.
Kaya sa Diyos, siya ang liwanag natin. Kaya sa mga oras pong ito, kaibigan, tanggapin natin na ang Diyos ay gumagawa.
Amen.
Kapatid, alam natin na kapag sumampalataya tayo, hindi po tayo mapapahiya.
Amen.
Kahit maraming nangyayaring kasamaan sa ating kapaligiran, ang pag-iingat ng Diyos ay laging nasa atin.
Amen.
Basta't ang mahalaga, huwag tayong hihiwalay sa Kanya.
Amen.
Kumapit tayo sa Kanyang salita.
Amen.
Panghawakan natin ang Kanyang salita.
Praise God.
At ang salita ng Diyos ang ilaw natin sa bawat paghakbang ng ating mga paa.
Amen.
Tayo saglit ng manalangin. Ama namin Diyos, salamat po sa iyo. Sapagkat alam namin na Ikaw ang aming pag-asa.
Amen.
Ikaw ang aming lakas. Lahat ng bagay ay pwede mo pong gawin. Kaya lagi po kaming humihingi ng iyong kagandahang loob tuwing umaga. Na sa mga sumasampalataya, Ikaw po ang gumawang makapangyarihan sa kanila. Alam po namin marami kaming kabalisahan, marami kaming kabagabagan, marami kaming mga intindihin, marami kaming pagsubok. Kung hindi ka po gagawa sa amin, wala po kaming magagawa. Ngunit salamat sa pamamagitan ng aming panalangin na may buong pagtitiwala sa panahon ng pangangailangan, Ikaw ang siyang nagpupuno nito. Maraming salamat, gumawa ka pong makapangyarihan ngayon sa aming mga ipamamagitan. Abutin mo sila ng iyong mga kagandahang loob.
Amen. Praise the Lord.
Marami pong salamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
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 Amen. Amen.
Glory to God.
So, narinig niyo po yung mensahe ni Pastor Cabantog. Napakaganda, no? Pag may problema ka pala, manalangin ka, sabi niya. Wala naman talagang imposible sa Diyos eh. Magtiwala lang tayo. Ganun ang Diyos eh. Gusto niya, yung pagtitiwala natin, kapag lalapit tayo, magtiwala tayo. Hindi yun nanalangin ka lang nang wala lang. Dapat may kalakip na pananampalataya, kaibigan. Sige po, hanggang dito na lamang ano, itong ating salita ng Diyos ng prayer power. Habang kumakain ako, eh, nagustuhan kong makinig.
Kasi naman, napakaganda naman. Meron siyang mensahe tungkol sa turo at aral ng Panginoon Diyos. Amen? God is good all the time. Ito po ang inyong kaibigan Jesus, Brother Manny Bautista. Sa Poco Senior sixty-four, stroke nose, anim na taon at person with disability, six years. Sa hawat tulong biyaya ng Diyos, ito pa po, malakas. Amen. God is good all the time. In Christ alone. Thank you for watching.